Breaking news po, kahapon lang ay nanalo si Vincent Astrolabio kuntra kay Nawaphon Kaikanha, na ginanap sa Thailand. Ilang minuto lang ang nakakalipas, si Charly Suarez ay nagwagi sa pamamagitan ng unanimous decision laban kay Yohan Vasquez. Ipinamalas ni Charly Suarez ang boxing skills kontra kay Yohan Vasquez. Ginamit ang bilis, lateral movement, upang hindi makakonekta ang agresibong boksingero na tubong Santiago de los Caballeros, Dominican Republic. Sa ika-10 round, ay lalong uminit ang round na nagtapon ng malakas na kombinasyon ang bawat isang boksingero. Ang tatlong hurado ay nagkaisa at iginawad ang unanimous decision victory para sa mandirigmang Pinoy na si Charly Suarez. Ang pagkapanalo ay maaring tumaas ang ranking, sa kasalukuyan ay nararanggo si Charly Suarez bilang pang-15 sa WBC, pang-7 sa IBF at pang-10 sa WBO. Abangan natin ang susunod na update.
By way of knockout and still undisputed one flyweight kickboxing champion of the world, Superman!
Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa munting channel ko, mag-like, nag-subscribe, at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa bagong video upload ko. God bless.
Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next. Please like and subscribe to keep you guys updated with the Pinoy boxers that I'm going to feature next.